itong Honda CRV yung plate number nito correct me if i'm wrong naka-register pa rin doon sa old owner hindi po sa bago na owner kasi nung i ng PNP am i right PNP nung daw nyo yung plate number ng CRV pinuntahan niyo po kung sino na kanino naka-register yan ang sinabi nung nung tao na Matagal na kunay ang binenta, tama yes, po sir. ba? Yes sir, 2003, I'm not mistaken 2003, sir. Dito ngayon po malpak ang LTO. Every year from 2003, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, hanggang 2023, nag-registrate tong new owner. Don't tell me, hindi nyo hinihingian ng proper documentation? Doon po sa CRV, yung ngayon po, kung okay lang po, ipacheck ko lang po kung ano po yung status po. Pero basta po yung plate number meron po sa amin, makukuha naman po sa system, sir. Ipadouble, check ko lang po dahil... And you know the reason why we ask you to be here and you don't have that very basic simple information madam uh sir i uh, apologies po for that po uh because uh meron po kaming certain unit po in charge po for that pero makukuha ko po ngayon po sir pero ma'am alam mo naman na ito yung pinag-uusapan natin yes sir Apo. sana before you came here you have that basic information kanino naka-register yan anong status niya ngayon uh -huh. Okay. And then, Mr. Chair, may I request na ipatawag natin si uh, Major De Castro? Yes. Uh, Ipasabina natin? Kung sa uh, issue sabina. So, the the motion, ha? Huh? So, I rule the motion in favor of uh, uh, Sir Dutulpo that uh, we have to issue sabina to uh, subjects uh, si, uh, Major De Castro and Magpantay. Dalawa lang sila, no? Nanapahilan? Sa kasi Magpantay. Issue sabina. Yes, sir kumulong rin kayo mag-serve ng Sampina, ha? Uh, si DJ, hanapin nyo. I-serve ng Sampina sa kanila. Ibigay na. Thank you. Uh, next hearing. Para nandito sila. Okay. Uh, meron po ba tayong taga-LTO rito? Okay. <laughs> Magandang araw po. Yung pong red Honda CRV na pinaglipatan ng supposed to be uh, katawan ng victim. Ano po yung status noon sa LTO registration? Kanino po naka-register yun? Uh, magandang araw po, Chair, at saka po, Senator. Yung dun po sa CRV, yung ngayon po, kung okay lang po, ipacheck ko lang po kung ano po yung status po. Pero basta po yung plate number, meron po sa amin, makukuha naman po sa system, sir. Ipa-double, check ko lang po dahil. And, and you know, the reason why we ask you to be here and you don't have that very basic, simple information, madam? Uh, sir, I... Uh, apologies po for that po uh, because uh, meron po kaming certain unit po in charge po for that. Pero makukuha ko po ngayon po, sir. Pero ma'am, alam mo naman na ito yung pinag-uusapan natin. Yes, sir. Apo. Sana before you came here, you have that basic information. Kanino naka-register yan? Anong status niya ngayon sa LTO? Kasi Mr. Chair, itong Honda CRV yung plate number nito, correct me if I'm wrong, nakaregister pa rin doon sa old owner. Hindi po sa bago na owner. Kasi nung i-trace ng PNP, am I right PNP? Nung matrack daw nyo, yung plate number ng CRV, pinuntahan nyo po kung sino na kanino nakaregister yan. Ang sinabi nung, nung tao na matagal na kuna yung binenta, tama yes, po sir. ba? Yes sir, 2003, I'm not mistaken. 2003. Dito Dito ngayon pumalpak ang LTO. Every year from 2003, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, hanggang 2023, nag-register itong new owner. Don't tell me, hindi nyo hinihingian ng proper documentation. Yung nag-register, deed of sale, o kung yun ay nabenta. Kasi, Mr. Chair, this is a regular occurrence na habulin ng PNP yung plate number pupunta na sa lugar. In fact, mag ako sa One Day sa Radio na taxi na naiwan yung kanyang gamit o gumawa ng kabalastugan na yung plate number, habulin sa PNP, sabi ng PNP, sabi nung may-ari, nung nakaregist sa LTO, binenta ko na yan eh. Eight years ago, five years ago. Hindi na akin yan. So, ibig sabihin, hindi updated ang record ng LTO. Alteo, you, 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 answer. Okay pa. Sir, uh, Under our ano po kasi regulation, meron po sa operations namin, may unit po kami na nagre-register po doon. So ina-evaluate po, basta po yung may mga documents lang po sa nang titignan. So ngayon po sir, i-check ko lang po yung sa mismong CRV po. Yung sa plate number po niya kasi dito, yung sa juke pa po. Ipa-check ko lang po ngayon sir. Apologies pa ako. Sige kung meron, pabilisan natin. Anyway, computerized naman lahat yan eh. Padala ka agad yun. And then, Mr. Chair, eto gusto kong mangyari kayo dyan sa LTO. Every time na mag-register ang isang taong may-ari ng sasakyan, you have to ask for identification. Kasi dyan sa LTO, kahit na sinong tao may hawak na registration form, maski na sino pa siya, basta may pambayad lang, pinoprocess nyo agad. Dapat, hindi nyo pinoprocess, hinahanapan nyo ng ID para to make sure siya yung nag-register ng kanyang sasakyan. Tama. Hindi yung kahit na yung picture pinapayagan nyo. Dito kasi pumapasok yung picture, Mr. Che. Dapat, yung mismo mayroon sasakyan, siya mag-register at meron siyang daladalang ID to prove na siya nga yung may-ari pa rin. In this case, dito sa kaso, na pinag-usapan natin ngayon, kung ginawa nyo lang sana gano'ng klaseng proseso, updated sana. Uh, uh, with, with with your respect, Sir tulpo NP, yung sinabi nung may ari nung sasakyan na matagal ko nang bininta yan many years ago, oh, hindi kayo humingi ng proof na bininta talaga niya kung didob sale, kanino niya bininta? Kung may didob sale, mapalap uh, sa kanya pa rin pala yung sakyan na yan. Dinaya lang siya. Sir, after Wait. establishing the last registered owner of the Red CRV, and we have identified the the last registered owner na Tagalas Las Pinuntahan po natin ang investigador. And I will correct my previous statement, sir. na uh, nabenta niya po ito after posting sa Facebook last 2013. And he gave his voluntary statement na hindi niya lang mapakita yung deed of sale, open deed of sale na uh, nang maibenta niya ang CRB. And at the same time, sir, uh, dugtungan ko na rin, he volunteered himself to be examined by our chemist sir, for the extraction of DNA. Kasi meron nga, as we have mentioned, sir, meron three male strands, hair strands, anong lalaki na kuha doon. And it turned out negative during the kandaw examination by the forensic. So very cooperative po siya. Yes, sir. Very cooperative. Yes, sir. Ito nga, Mr. Chair, eh, not, hindi lang sa kasong ito. Maraming beses na, Mr. Chair, na yung sasakyan, years and years ago pa na ibenta, at may bago na may-ari, pagdating sa investigation ng PNP, malaman-laman na yan nga matagal na ibenta at hindi na matukoy kung sino yung present owner. Ito sinasabi ko sa LTO. Dapat LTO attorney, Usita, make it a requirement from now on, right this very moment, even while we speak. Kung nakikinig mga lto lahat na mag-register ng mga sasakyan, kailangan sila mismo ang pumunta doon, yung mismo may-ari at daladala -dala yung ID nila to make sure na sila ngayon. Kasi ganoon naman nangyari sa ibang bansa eh. You cannot ask anybody to register your car for you. You have to do it yourself. Palimbo, sa DMV, sa California, you have to go there by yourself. Pipila ka, papakita ka ng ID na ikaw talaga may-ari noon. Dito kasi, kahit na siguro si Muning pusa, kagat-kagat yung registration form, papayagan niya, basta't may pambayad. Ginagawang katatawa pero ganun lang na nangyayari yung sistema. Can we stop that? Na practice na kahit na sino pwede mag-register? Kasi ito, to, ano, 2013 pa. Oh, from updated ba yung kanyang registration? Expired? Let me check first, sir. Sir, so it was last registered 2015, Your Honor. Expired. Expired. Sa Batangas LTO po. Oh, so so dapat nung 2014, din rin yun. O dapat, nandoon na yung bagong owner. ba? Diba? So at least merong one year na dapat nag-presenta yung bagong owner. So ang point ko rito, from now on LTO, make it a point, lahat na mag-register ng mga sasakyan, it has to be the owner. Huwag na yung mga fixer. Kasi sa ngayon, Mr. Chair, pwede ka mag-utos eh. Fixer, halika rito. Ito, 3,000, i-register mo itong sasakyan ko. Nang sagayon, maiwasan natin ganito klase mga sitwasyon. Is that right? Uh, Tapos yes, siyempre course. yung owner magpapakita ng mga identification to prove na, yes, I'm that owner of the car. Diba? At ito'y binenta sa akin, pakita ang deed of sale, etc. At meron tayo rin ganun klase mga, sa customs, patay kayo. Yung Bugatti, Mr. Chair, sabit ang El Teorito. Pero that's a different case. Diba? For now, Mr. Chair, yun lang muna siguro. And if, if, if you don't mind, with your indulgence, maybe we can proceed to the next case. Yes, uh, we're going to proceed. Uh, but before that, hindi nyo kaya na-inquest yung one? Yung si yung suspect? Regular filing lang ginawa nyo? Yes, sir. Regular filing na, sir. Ilang days pala naka Nag-transpire na bago? More than a month, sir. Oh, more than a month na? Not... We filed the case on November 13. Nawala siya, sir, October 12. So, regular filing na? Yes, sir. Okay.